Hmm? Medyo. Dara dahil siya sa gilid. Oh my God, dara siya sa gilid. Oh my gulay, look at that. Kani diay siya guys nga casing, dili diay ni siya angay, balantayan diay ni siya. Kay ngano, ang kani diay iyang water sa sulod is mulik diay ni siya sa kadugayan. So abi nako og ang akong cellphone na unsa ni natumban ba or na ipit kay naa na may line sa kada gilid-gilid. Unya diay ni pagtangtang nako aning casing, ang tubig diay kay nanggawas. So nasudlan og tubig, tubig ba ni siya o oil. So kinahanglan diay ni balantayan ning casing ngayon ani guys kay makaguba jud cellphone, maguba atong cellphone. No? Magpa ayo na pud ta ani ta mahal ra ba gyud paayo. Okay, ganun. Mm. Kana siya nga line and then there pod nga line. Oh, di ba? Oh. Unsa to siya nga? Ano? Nga makita gyud siya nga naa siya line. Here. Oh, diri sa gilid. Hmm. Abi ko og na kuan. Okay. Bye.